Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas. Nilinaw ni dating Minister ng Ministry of Interior and Local Government B A R M M na si Attorney Naguib Sinarimbo na ang bagong tatag na S I A P o ang Serbisyong Inklusibong Alyansang Progresibo ay hindi into anti-B A R M M. Sinabi ito ni Sinarimbo sa Barangay Covered Court, Kalanganan dos, Cotabato City, kung saan dito itinalaga si Sinarimbo bilang presidente sa S I A P sa Cotabato City. E kinuwento ni Sinarimbo ang kanyang naging papel sa pagsusulong ng kapayapaan sa Bangsamoro Region. E kinuwento din nito na kabilang sa mga dialogue sa national offices ang palawigin ang Bangsamoro Transition Authority simula twenty nineteen na sana'y magwakas sa twenty twenty-two pero pinalawig ito hanggang twenty twenty-five. Sinabi rin ni Sinarimbo na sa loob ng unang tatlong taon mayroong tatlong daang mga barangay at municipal halls ang naipatayo. Kaya ayon pa kay Sinarimbo, hindi siya anti-B A R M M. Gusto lamang nito na mapahusay at maging maayos ang rehiyon sa pamamagitan ng isang electoral process na kanyang natagpuan sa serbisyong inklusibo progresibong serbisyo. Samantala, libo-libo namang mga supporter ng S I A P, Serbisyong Inklusibong Alyansang Progresibo, sa ginanap na General Assembly sa tinatawag na Ground Zero, Barangay Sarimanok, Marawi City, na pinangunahan mismo ni Lanao del Sur Vice Governor Muhammad Khalid Rakim Adiong na siyang overall party president. Sa kaugnay na ulat naman, nakipag-alyansa na rin sa S I A P, isang political party, sina Lanao del Sur Governor Bombit Adiong, Sulu Governor Sakur Tan, dating A R M M Governor na ngayon Basilan Congressman Mujiv Hataman, Maguindanao del Sur Provincial Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu, TESDA Secretary Ting Mangudadatu, Sulu Representative Moner R. Bison, Maguindanao del Sur Representative Tong Paglas, Maguindanao del Norte Representative Bai Dimple Mastura, former Maguindanao Representative Ronnie Sinsuat, at maging si TESDA Director General ng B A R M M na si Suharto Mangudadatu ng Al-Ittihad Political Party ay nakilahok rin sa S I A P General Assembly. Ito rin ang unang pagkita-kita ng mga political party sa B A R M M. Dito nagkaroon ng isang grand coalition Ang Bangsamoro People's Party, ang Al-Ittihad Political Party at ang S I A P na sa kanilang nagkaisang mensahe, hindi sila anti-BARMM, gusto lang nila natugunan ang panawagan ng BARMM Chief na si Alhaj Murad Ebrahim na makilahok sa twenty twenty-five parliamentary election. Willie Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Sa